So, yun yung update niya, oh. In-update niya tayo sa kanyang mga quiz at activity, assignment. Hi, magandang gabi po. Hi, Dhane. Dhane. Hmm, magandang gabi. Kumusta, sabihin mo.
Wow.
Kumusta po kayong lahat?
Po kaya niya?
May ipap Ayan, may ipapakita daw si Ate Nere sa kanyang school.
Po. Yan, may mahiya ako. Mahiya po ako.
Saan yung ano? Ayan, oh. Ito, ano to, Nere?
Sa oral ko po ito, quiz.
Ay.
Oral. May papakita daw siya.
Oral ko. Sa quiz.
Na-update niya, ina- na-update niya ako sa na-update niya ako sa kanyang mga quiz sa school, ha?
Maraming mali. Maraming mali.
Okay lang yan. Ayan, oh. Meron siyang quiz. seven out of ten. Oh. seven out of ten. At saka yung isa is, opo, at saka fifteen, ah, eleven over fifteen.
Oh, tatlo lang mali. Seven out of ten. Yung isa, apat lang mali.
Yes.
Oh, galing oh.
Very good. Yan. Tapos ano pa?
Sa sunod, dalawa na lang mali niyan. O kaya wala nang mali.
Mm-mm. Okay lang yan, Nere. Ilan lang yung mali mo dyan eh.
Hmm.
Tatlo lang ang mali mo sa out of ten. Out of fifteen is apat lang. So, very good pa rin yan. Diba? Very good. O, ito, ito naman. O, ina-update niya tayo sa mga kanyang mga quiz sa school. Ito. Saan? Saan yung, anong tawag dito?
Mami, may tumatawag sa'yo.
<clears throat> Ayan man.
Si Mami Leah.
Hindi.
Sino yan?
Ayan. Ayan o. Na-update niya tayo o.
Ba yung ano?
Hmm.
<laughs> Baka hindi maintindihan ang ano sulat ko.
Ayan mo. Hindi naman siya sa ano ha. Hindi naman sa ipinapakita namin para parang ipagyabang ko yung kakayahan ni Nere. Pero at least, ano ba, ah, uh, masaya kasi siya na pinapakita sa akin yung mga achievement, achievement, ano bang bigkas nun? Sa school, sa school na ano, siya ay nakakuha ng ganitong score.
Achievement.
Oh, so, ayan o, may mga six, six out of six. Oh, may mga perfect siyang mga score. At meron siyang ano yung, ha?
Ito po yung all na ano, yung score ko po.
Ayan yung all na score mo.
Opo.
Out of ilan to lahat?
Out of ilan?
Hindi ko po alam lahat eh.
Dapat may total din.
Hindi ako na po tinototal. Kasi mabilis po yung pag-ano kasi lahat kami tapos maliit lang ang oras pang ano lang, thirty minutes lang po yung ano niya pag doon sa amin. Tapos marami po kami, fifty-five
Hindi ka mapuyat.
Mm.
student na hindi na, na maubos.
Mm.
Dapat mabilis na lang ito pag ano, hindi na matutotal kung ilan lahat.
Mm. So, ayan oh. So, ayan, meron na naman siyang uh, eighteen over eighteen.
Mami, nakasalamin si Papa. Hindi naman tayo aalis.
Wow.
Kaka-uwi lang natin na nanonood.
Oo nga. Mm, hayaan mo siya. Okay, ayan oh, merong ano to, five over five.
Ganyan. Oh, six po yan.
Ah, six over six.
A, B, C, D.
Wala po.
Oh, gra. Asan yung sinasabi mo kanina na ano,
A, B, C, D,
Yung ano po.
yung hindi mo, mal, ano, tao, kulang lang yung ginawa mo, kaya ano.
E, F, G, H, I, J,
Ay, eto.
Ito po. Dapat minaliit ko lang eh.
L, M, N,
Mm-mm.
Dapat
O,
Ayan, meron naman siyang nakuha na four over
minaliit lang.
Q, R, S, T, U, V, W,
ten, pero alam niya naman na may pag, mali yung ginapagkagawa niya, mali. So, sabi ko,
Dapat pinaano lang, pinaliit.
X, Y, and Z.
<laughs> Pinaliit lang para umabot ng apat na ano, line.
Y, and Z.
mm, di ba? Pero at least, alam niya naman kung ano yung mali na nagawa niya.
Now I know my A B C.
So, ang score niya lang dito is four out of ten.
Next time, what will you do?
Pero at least sabi ko, okay lang at least alam mo kung ano yung mali mo dyan, ano yung kulang mo para sa susunod, maiaayos mo ulit.
A B C D E F G H I J K L
Oh, diba? Pero, ganon yung kanyang mga ano, mga, ganon yung,
Oh, magkaiba-iba ang ano, sulat ko.
M N O P Q R S T
oo.
Minsan magkaiba.
Oh, diba?
W X Y Z W A B C D E F G H I J K
Oh, very good yan, Nere. Very good yan si Nere sa kanyang mga, sa kanyang mga ano, ano,
Hindi, ma hindi na magawa ang iba.
W X Y Z.
Sa school na minsan magawa.
ha?
Kasi maraming activity.
Mami, hindi ko ulit na-memorize yung
Maraming activity.
Opo, minsan sa ano.
alphabet ng Filipino.
Oh, sige. Oh, mag, mag-memorize naman daw si Dhane. A, B, oh.
A, B, C, D,
Ayusin mo, wag kang nakaganyan para maintindihan. A, B,
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K. Mami, ako.
L, M, N, N, Y,
L, M, N, N, U, P, O, P, W, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ang alphabet
Ang alphabet Salitang Pilipino, ang daling bigkasin man sabayan mo ako.
Sabayan nyo ako. Yay! Very good naman yan. Oh. Yan. So, yun yung update ni Nere. Ngayon. Okay.
Eh, mag-battery ulit tayo dito.
O, sa susunod, marami pa ulit siyang ipapakita sa atin na kanyang mga achievements sa school.
Battery, battery.
Meron pa yung oral ko.
Alin?
Dun po.
Daddy, battery ulit
Ano?
Oral ko.
natin ito para
Mm, sige. Kunin mo at tignan natin.
tanggalin. Wala pa yung battery.
Masaya kasi si Nere pinapakita sa, sa akin yung mga uh, nakukuha niyang score sa school.
Wala na tong battery nito. Tingnan mo, nagkaroon na oh.
Ganon.
Kalawang. Ano, saan oh, kalawang oh, nagkaroon.
Saan? Patingin.
Balik mo muna doon. Saka na lang pag wala. Meron. Meron ba yung battery dyan?
Ano yan?
four over four.
Na-check na to?
Opo.
Ilan?
four over four po yan.
four, four over?
Opo, tama po eh.
Wala kang battery.
Ta- explain na lang kulang.
Pagbibili mo na lang battery.
Explain.
Ah, et, kaya four over.
Ligpit mo na yung ano mo, yung bag, ferry yan.
four over ano?
Ito po, iba po din po yan. Iba din po ito.
So ano?
Activity two po to.
Mm, so ano to?
Ah, okay.
four over?
Ito po, four over four. Dito.
Oh, four over four. Ay, it, ah, ito yung kulang.
Opo, na kulang po yan na explanation. <laughs> Hindi ko alam meron palang explanation.
Kaya ano,
Opo.
oh, ito namang isa niya is five over eighteen kasi kulang.
Opo, kulang na explanation.
In-identify niya lang pero wala siyang explanation. Dapat pala i-explain. After mo i-identify, i-explain mo.
Mm-hmm.
Hindi niya na-explain kaya ganon. Pero at least, chinek niya yung ano, yung pagkakamali niya ba. Kaya uh, alam niya kung bakit ganon lang yung score niya kasi may kulang siyang hindi niya ginawa.
Mm-hmm.
Mm, so sa susunod, alam mo na.
Opo.
No? Sa susunod, alam mo na kung dapat basahin ng maayos yung instruction. No?
Opo.
Para lahat ay masagutan.
Meron po po eh.
Saan pa?
Ito po. Hmm.
Wow, perfect din to.
Hindi po, merong mali sa eh.
Ah, so, ah, so nine over ten.
Opo.
Wow, grabe yung mga score ni Nere, oh. Mm.
Isa lang mali?
Mm. Anong subject naman? Oral communication to.
Opo. Si ma'am po nag-check niyan.
Oh, very good, oh. Very good naman si Nere. Yan, yan yung mga update niya sa atin sa kanyang mga score sa mga quiz. Ano to, mga quiz at saka assignment?
Hindi activity, mga ano po, mga, um, mga assignment po yung iba.
Mm.
Tapos, yung ito, ito lang po yung quiz.
Ah, ito yung quiz, assignment yung iba.
Opo. Yung ano kasi may ibang quiz na doon po sa, sa teacher, wala po binigay sa amin.
Mag ano na Yung
Mm. Okay. So, yun muna yung update kay Ate Nere, no? Galing-galing. Palakpakan si Ate Nere.
Yay!
Palakpakan. Hmm.
Hmm, marami pa rin mali.
Okay lang yun.
Palakpakin!
Hindi naman kailangan laging perfect as long as i-review mo kung ano yung naging mali mo para hindi na mauulit sa susunod. Gagalingan mo pa sa susunod, no?
ah,
Very good naman si Ate Nere. Oh. So, yun yung update niya, oh. In-update niya tayo sa kanyang mga quiz at activity, assignment.
Mga iba kasi, mga ano, mga ibang subject, wala, ano po, minsan sa kanila po yung mga notebook namin.
Kinukuha nila? Ah, kinukuha ng teacher?
Opo. Opo, yung iba din po yung ano, yung notebook namin nandun pa sa kanya. Kasi wala, wala pa po na-check.
Mm.
Buwas na, pakita mo na
Pero kami
Very good.
buwas eh.
din po mag-check. Ano lang, gi, kina, ano na lang niya, kinokolekta kasi baka daw i-change namin yung answer.
Sabi ko nga, sabunin mo ang kamay mo.
<laughs> Kasi,
Oo, kasi baka ang iba nagaganon eh.
opo.
Diba? So, ayan. No?
Hmm.
Very good yan si Nere.
Hindi pa po very good eh.
bye-bye na.
Mm. Okay.
Meron pang mali.
Okay lang yun.
Bye.
Bye!
Bye-bye.
Bye-bye!
Mm.
Maawo, may flapa flying kiss pa.
Wait lang. Salamat po sa panonood.
Sumulubong eh. Shoulder bang tinama?
Salamat po.
Bye!
Bye.
Bye-bye. Thank you.
Bye-bye. Mm.
Mm.
<laughs>
Hi, kami naman ni Dhane ang mag-aaral ng pagbabasa.
Come
Ayan, oh.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
Babasa kami ng abakada.
Come, come.
Huwag maingay, anak, pag nagsasalita ang mami.
Mm.
Mm. I love you.
Love you.
Mm. Magbabasa kami ni Dhane ng abakada.
Pagpasalat dito ulitin.
Mm-mm. Ulitin natin. Review. Na?
Review?
Magre-review kami ni Dhane.
Anong review?
Review. Ulitin natin ang pag-aaral. Na?
Oh.
Ayan.
A, A, ba, ka, da, ga, ha, la, ma, na, pa, sa, ta, um,
A. Very good. Very good. Wa.
wa, ya,
Very good. O, basa.
Ta. Ta.
Ano itong dalawa? Ta.
Ta.
Anong letter to?
Z.
S.
S.
Ta.
Ta. Z.
Anong sound ng S?
Ta.
Oh, anong basa?
Tasa.
Very good. Ito.
Ba. Sa.
Ano?
Basa.
Very good. Ito naman.
Ta. Wa.
Mm.
Tawa.
Very good. Ito naman.
Ka. Ka. Ya. Kaya.
Very good. Ito.
Ba. Ta.
Mm.
Bata.
Very good.
Ma. Ta.
Hmm?
Ma.
Ano to?
Ba.
Mm.
Ma. Ba. Mapa.
Very good.
Ta. O.
Mm.
Tao.
Very good. Ito naman.
Ba. Ba. E. Babae.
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 Very good. Ito naman.
Babae. Mama. Ya. Mamaya.
Very good. Ito naman.
Um, ha. La. Ma.
Mm, ano yung letter sounds ng, anong sound ng N?
N. N.
Ulit.
Ha. Laman.
Very halaman.
Halaman. Halaman.
Ito. Ay, ay, sa, ito nak. Kanina.
Ama.
Ano yung letter na yan? U.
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 L.
L. La. N.
Ano? U.
U. Ya. U.
U.
La.
N. Anong sound ng N? N.
N. N.
Ulan.
Ulan.
Very good. Yay! Ayan yung binabasa namin kay Dhane Ong.
Tapos na, hindi pa?
Hmm? Tapos na. Very good. Bukas ulit.
Ah, ah.
Yeah.
Very good today. No, bye-bye na.
Bye-bye!
Bye-bye.
Salamat po sa panonood.
God bless po.
God bless po.
Saan si ate? Nag? Sabi mo, nagagawa na si ate ng...
Naggagawa na si ate ng assignment.
Okay na. Bye-bye, guys.
Bye-bye! Salamat po sa panonood.
<laughs>